Ayan na, may first race na. Eto mga kachika si... Hello, good morning. Laki niya na. Ay, Tata Upeng. Si Little Bunso. <laughs> Mga kachika, B. Little Bunso versus... Ano nga ba pangalan nito? Versus Maruzo, ayun. Maruzo ng Porac versus Little Bunso ng Cabiao. Good luck sa inyong dalawa. Ayan na, sino kaya ang mananalo? Maruso, Big Bunso, parehasan lang. Nauna si Maruso.
Banda ka rin, yellow. Yellow.
Ayan na, Maruso, Bunso. Maruso, Bunso. Ayan na, sino kaya ang mananalo? Maruso, Bunso. Ayan na, Maruso, Bunso. Ayan na. Bunso win mga kachika. Congratulations, Team Cabiao. And race pack John. Sino kalaban yan? Ah, Revista. Oh. Revista lang pala eh. Revista. Galing mag, ano ah. Sabado night? Anong lugar si Sabado night? San Francisco. Ah, kagwapong kalabaw nito. Ah, kaganda. Kuya, ang gwapo ng kalabaw nyo. Ayun, machuhan. Machuhan parehas. Kuya, kalaban yan? Non? Ano pangalan? Pinocchio. Ang laki naman ni Pinocchio.
Doble, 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 doble. Doble, doble, doble.
Uy! Uy! Ay! Uy! Oh, ayan, ayan. Oh, ganyan, ganyan si Katobet ko. Oh, ayan, si Katobet. Oh, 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 tingnan nyo. Oh, napapagtakpan na. Napagtakpan.
Ble, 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 ble.
Boss Tobit lang talagang malakas. Sino kaya ang mananalo? Oo nga, Sabado night na, Sabado night na. Tumayo na ang hinete ni Sabado night.
Sabado night win! Sabado night win. Oh, ayan na. Pigilin nyo. Pigilin. Pigilin. Trace tayo. Laki na. Haba ng katawan ah. Anong pangalan yan? Pogi ng Bataan. Hindi pa alis. Mamaya pa. One, two, three. Thank you. Versus Jumbo Hotdog. Ah, ayan, Jumbo Hotdog. Good luck. Sino kaya ang mananalo? Third race. Ayan, sa quadra. Ayan na. Go. Sino kaya ang mananalo? Jumbo Hotdog <laughs> win. Si Jumbo Hotdog ang nanalo, mga kachika. Ayan mga kachika, next race tayo. Salam. Mm, salam. Ang laki mo pa naman. Salam. Sabi na kay kuya mabait. Si kuya talaga ang paborito. Oh. Ah, bait pala eh. Ayun, salam. Versus Astronaut. Kanina, Astro. Kanina. <laughs> Ayan, good luck, Astro. Baka may... Ayan na, sarado na ang kwadra, Astro versus Salam. Sino kaya mga chika ang mananalo sa race natin na to?
Dalawa lang yung kwadra.
Pampanga versus Nueva Ecija.
Sabi
Ang may-ari po dito ay giniginaw na sa tabi ko.
Maulan.
Nanginginig po. Hindi ko malaman kung saan are.
Kasi ano, kahit
Parada po ng one ten.
kahit saan ka pumusta riyan. Hmm. Ayan na.
Oo, kami
Ayan na, go na mga kachika.
Umalis si Salam eh. Di ba dalawang ba si Salam?
Aba. Oo.
Ayan na, sino kaya ang mga nanalo sa La Mastro?
Oo. Parehas lang.
Ayan na, Salam Astro. Gawin natin si Astro. Salam Astro. Mukhang salam, mukhang Astro.
Hindi. Na, nakauna yung kwan. Wala. Malayo.
Salam Astro.
Wala. Malayo.
Ala. Salam win. Salam win. Ano yan, Tata Bonjing? Revista ni Rain. Ayan na talaga naman. Umuulan na. Revista ni Rain. Ah, ayun na, tagabulan. Ayan, susunod. Kuya, pangalan yan?
Boss, ano pangalan ng kalabaw nyo?
Alexander. Good luck, Alexander. Versus Pretty Boy. Pretty Boy. Tuloy ang laro kahit umuulan. Oh, ayan. Na go na revista ni Kilabot ng Pias. Kagusto niya yung basa-basa ang gradas dahil umuulan. Hop! Walang kalaban! Hinto na! Ayan na, sino kaya ang mananalo? Layo ng gradas kasi dito mga kachika. Umuulan-ulan pa. Ay, sa naka-yellow po. Excuse kuya. Kuya, puro ulo. Wala nang narinig. Aray. Ay, kuya, excuse me. Kuya. Ari namang isang ari kung asay camera. Ang nanalo, Alexander Win mga kachika ng San Francisco. Congratulations po. Don Asyong ng anong lugar? Porac. Good luck. Ang versus Pogi ng Bataan. Aba, kanina naglaban ah. Babawi kayo, sigurado. Good luck. Sana'y makabawi naman tayo. Mm.
Oh, shout out daw po sa asawa ni Bossing. Ayan na, pinopwesto na sa kwadra. Ah, bay, ala ka na kachika. Ano ba namang vlog yan? Butihin mo. Ala. Aba, tumatakbo na pala. Hmm, ayan na. Parehasan.
Ah, mga kuya kalat siya.
Aba, mananalo ata si Pogi ah. Ay, sa wakas, nanalo na si Pogi. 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 Pogi, di ba? Uh-huh. Hindi man lang umabot ang video ko sa taas mo na sa harapan ko. Huh?
Tumayo ka kasi.
Ay, kaya, ay, mga, ay, ang daming kalat. Ho, kabilis! Pigilin mo! Ano pangalan talaga ito? Ha? Black Fighter? Black Fighter. Good luck. Versus Super Bunso ng Cabiao. Ayan, Super Bunso. Good luck. Sa kwadra na.
Ayan na, kachika. Nililingon na. Ayan na, kachika.
Baka.
Ayan na.
Go na.
Ah!
Bye-bye!
Oh.
Bye-bye!
Sino umalis?
Bye-bye! Umalis yung kalaban.
Yung kalaban, kachika.
Kasi nga, panalo na sa inyo. Ayusin, ayusin tip, ayusin tip.
Bye-bye!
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 <laughs> Umalis, bye-bye!
Lo, bakit lumayas?
Bye-bye.
Ay, ba't lumayas? Wala naman takbo sa amin. Gino ko lang eh.
Bye-bye! Bye-bye ka mo, Katika.
At ano umalis yun?
Oh, eh, sampu na eh.
Umalis, bye-bye eh. Nako yung kitang bagsak ng kwadro.
May pagro tiya kitang kwadra kanyan. Eh, lakas isa niya kwadra eh.
Go!
Oo, wag ka na din sa gitna. Ayan ka na naman. Oo, ayan ka na naman.
Bye-bye!
Ayan ka na naman. Ikaw na naman.
Bye-bye, Katika ka mo.
Bye-bye, kachika.
Bye-bye, tignan mo yung bye-bye. Bye-bye.
Abot pa.
Ayan na, kachika, tumatakbo na.
Walang chance sana, Katika.
Sayang. Panalo sana.
Doblado.
At niya naman pulay yan, ano? Niya naman pulay yan.
Lumiko ang kalaban ni Super Bunso.
Na.
Eto.
Wala sana panyambot ng Nueva Ecija. Wala sana panalo yung Nueva Ecija, Katika.
<laughs> Ah, ala sana panalo ano eh.
Walang panalo.
Eh, eh pawari mo kayo nakikitang kinorba, no?
Pinapakat sa kwadra.
Revista yan ni Macho.
Ayan na, pinapakat.
Ayan, binabaling na.
Ayan na, binabaling na.
Tumakbo na.
Ayan na, nangawit na ang payong. Nangawit na ang tagahawak, no?
Labas! Labas! Premyo na yung sa amin ha. Pangulo na to eh.
Mga kachika, Macho ng... Anong lugar si Macho? Lubao. Kapogi ah. Kaganda ng kalabaw na to. O ayan, ay! Bibili ata ang Boss Roger ko ah. Sa bagay, kakapadala lang ng anak niya ng kalahating milyon. Sige. May pinadala yung anak niya galing abroad, kalahating milyon. Kaya sigurado bibili to. Oo, sige. Basta na nagustuhan mo yan, sige. Kalahating milyon ang ating budget ngayon. Aba, ang Boss Roger ko namumuyo ata. Aba, inuuri pa. Ano, Tata Roger, ang masasabi mo? Akala ko naman may masasabi ka eh. Revista ni Astro. Nagising na ata.
Ayan, oh. Ayan.
Ayan na. Anak, wag ka dyan, anak!
Angler!
Ay, Diyos ko.
Angler.
Huling-huli ka.
Pantelo.
Sino kaya ang mananalo?
Pantela mo? Konti lang, pantela, pantela mo.
Pantay lang.
Mumuna na eh. Sino pa ng bunso?
Amin na yun.
Kaya laban.
Ay, dara, niya mga laban da!
Nakuha pa.
Ang nanalo, Batang Pampanga. Oh, Jester!
Iba sa pangalawa.
Ay, oo nga. Malakas. Oh.
Iba sa pangalawa yun.
Dapat pala bago ilaban na, patakbuhin muna.
Ay, pa. <laughs>